Napakamot sa ulo si Baili Changqing, halatang malalim ang iniisip. Bakit hindi mo na lang siya ipasok sa iyong dimensional space at ikulong doon? Marahang umiling si Jiang Yi. Ang mutant space ko ay walang kakayahang sapilitang kunin ang mga buhay na nilalang. Ang kapangyarihan ko ay epektibo lang sa mga bagay na walang buhay. Kung hindi siya kusang papasok, hindi ko siya mapipilit. Napabagsak ni Baili Changqing ang kanyang kamay sa hita sa inis. Eh di simple lang. Hati-hatiin mo siya at itapon sa ibang espasyo. Tapos ang problema. Matalim ang tingin na ibinigay sa kanya ni Jiang Yi. Ganoon ka ba mag-isip bilang tao? Bahagyang umurong si Baili Changqing, hindi makapaniwala. Ano sa tingin mo, si Deng Shentong ako? Si Deng Shentong ay may kakayahang patayin si Phoenix Yuanren ng paulit-ulit, pero iyon ay dahil sa kanyang napakalakas na kapangyarihan sa labanan. Samantalang ang lakas ni Jiang Yi ay nasa depensa. Patayin si Phoenix Yuanren, kahit isang beses, ay lampas sa kanyang kakayahan. Lalo pat may kakayahan si Phoenix na hulaan ang kilos ng kalaban. Kahit gaano siya kahusay sa depensa, hindi pa rin siya sigurado kung magiging epektibo ang kanyang mga estratehiya laban sa kakayahang ito. Sa gitna ng katahimikan, biglang nagsalita si Yang Shinshin. Sandali lang kuya, may naaalala ako, anya, tila malalim ang iniisip. Noong lumaban si Deng Shentong kay Phoenix Yuanren, nandoon din si Takeuchi Mayumi. Nagkatinginan sina Jiang Yi at Baili Changqing sa isa't isa. Tama ka pero ano ngayon? Tanong ni Jiang Yi, bahagyang nakakunot ang noo. Sa tingin mo, may kinalaman siya sa labanan? Kumikislap ang mata ni Yang Shinshin habang ibinibigkis ang dulo ng kanyang daliri. Alam na natin ang mga kakayahan ni Phoenix Yuanren, immortalidad, pagkontrol sa apoy, pambihirang lakas na lampas sa mga ordinaryong tao. Pero wala sa mga iyon ang kakayahang manipulahin ang oras. Saglit siyang tumigil, hinayaang lumubog sa kanila ang kanyang susunod na sasabihin. Naniniwala ako na ang kakayahang iyon, ang pagmanipula ng oras, ay ibinigay sa kanya ni Mayumi Takeuchi. Mabilis na nag-isip si Jiang Yi. Kumurat si Baili Changqing, tila mas interesado na ngayon. Nagpatuloy si Yang Shinshin, matatag ang boses. Kung maaalis natin siya, mawawala ang hindi bababa sa 30% ng kakayahan ni Phoenix Yuanren. Iyon ay isang malaking abanteng pabor sa atin. Nabuo sa hangin ang bigat ng rebelasyong iyon, at nagkaroon ng bahagyang pagkamulat sa isipan ni Jiang Yi. Ukininam, teka mukhang may katotohanan ang teoryang yan, sabi niya habang mabilis na pinag-iisipan ang mga implikasyon nito. Nagpatuloy ang diskusyon nilang tatlo, pinag-aralan ang bawat detalye mula sa video. Unti-unti, tila nagkakaroon ng malinaw na larawan ang misteryo. Biglang tumawa si Baili Changqing, binasag ang seryosong atmosfera. Huwag mong sobrang iniisip yan, Jiang Yi, sabi niya, nakangiti. Ang pinakamahalagang misyon ay pigilan ang kakayahan nilang hulaan ang kilos ng kalaban. Tungkol naman kay Phoenix Yuanren, may mas bagay na tao para sa trabahong yan kaysa sayo. Naningkit ang mga mata ni Jiang Yi.
Si Gao Changkong ba? Tumango si Baili Changqing nang walang pag-aalinlangan. Eksakto. Ang kakayahan ni Gao Changkong ay sadyang ginawa para harapin si Phoenix Yuanren. Pero syempre, hindi ko pa pwedeng sabihin kung ano yon. Tumaas ang kilay ni Jiang Yi. At iniisip mong siya ang mamumuno sa operasyong ito. Isang matalim, halos pilyong ngiti ang lumitaw sa labi ni Baili Changqing. Kung tama ako, siya ang magiging leader. Ikaw naman, kakailanganin mo lang makipag-ugnayan sa kanya, katulad ng dati. Nag-overtake ang isip ni Jiang Yi sa dami ng impormasyon. Si Gao Changkong. Nakarinig na siya ng mga bulong-bulong tungkol sa kanya, pero wala pang konkretong impormasyon. Gayunpaman, kung sigurado si Baili Changqing sa kakayahan nito, kailangan niyang maging maingat. Bilang isang tapat na kaibigan at tagahanga ni Gao Changkong, malalim ang pagkakaintindi ni Baili Changqing sa kakayahan nito, at bahagyang alam din niya ang kay Jiang Yi. Kaya naman, kumbinsido siya na sa paparating na misyon, isang operasyon para burahin ang Eclipse, walang ibang mas angkop na maging leader kundi si Gao Changkong. Dumilim ang mga mata ni Jiang Yi, pero hindi niya kinontra ang sinabi ni Baili Changqing. Kung tutuusin, walang mali sa lohika ng sinabi nito. Ang galing sa labanan at estratehiya ni Gao Changkong ay walang duda, kaya naman perpekto siyang pagpipilian para sa posisyon. Pero kahit gaano pa siya kahusay, si Baili Changqing ay isa pa ring sundalo, at hindi niya nauunawaan ang masalimuot na laro ng kapangyarihan. Kahit gaano kagaling si Gao Changkong, hindi siya maaaring maging leader ng operasyong ito. Ang kanyang estado bilang isang tauhan lamang ay isang hadlang na hindi basta-basta matitibag. Sa mundong ginagalawan nila, madaling matabunan ang isang tauhan ng mataas na ranggo. At sa isang lugar tulad ng Blizzard City, iyon ang pinakamalaking kasalanan. Sa madaling salita, kahit gaano kalaking kontribusyon ang gawin ni Gao Changkong sa misyon, si Jiang Yi pa rin ang maipopromote, hindi siya. Ganito ang mapait na realidad ng politika at kapangyarihan. Pag-usapan na lang natin ito mamaya, sabi ni Jiang Yi, matigas ang tinig at puno ng determinasyon. Kasabay nito, malakas niyang pinalo ang kanyang hita, tila sinasadyang baguhin ang paksa. Sa ibang bagay naman, ngayong ako na ang kapitan ng Tengu team, pwede ba akong humiling ng mga sandata at kagamitan na pangkapitan ng antas? Iginawi niya ang kamay kay Yang Shinshin. May tatlo akong kasamang tumutulong sa akin. Pansamantala silang magiging bahagi ng Tengu team. Nasabihan ko na si Zhu Shuai tungkol dito. Kailangan din nila ng kagamitan. Tumango si Baili Changqing. Walang problema. Sabihin mo lang kung ano ang kailangan mo, ipapaayos ko agad para maihatid. Isang pilyong ngiti ang gumuhit sa labi ni Jiang Yi, at kumislap ang kanyang mga mata na para bang may tinatagong plano. Umiling siya. Hindi. Kami na mismo ang pupunta roon. Kailangan ko pa ng mas maraming sandata.
Namulat ang mga mata ni Baili Changqing sa biglang realisasyon. Tiningnan niya si Jiang Yi na may mapanuksong ngiti, tila alam niyang may iniisip itong mas malalim pa kaysa sa simpleng pagkuha ng mga sandata. Hindi pa nito isinasambit ang buong plano, pero halata namang may higit pa sa simpleng kahilingan. Samantala, sa opisina ng Blizzard City, abala si Zhu Zheng sa pagbasa ng mga ulat nang biglang may dumating na hindi inaasahang balita mula sa tagapangasiwa ng inventaryo. Ano? Maraming kagamitan ang kinuha ni Jiang Yi. Napataas ang boses ni Zhu Zheng sa gulat. Gaano karami ang pinag-uusapan natin dito? Lumapit ang quartermaster, binabaan ang boses na tila isang lihim ang ibinubulong. Marami, Zhu Shui. Ginamit niya ang kakayahan niyang dimensional space para kunin ang napakaraming sandata. Sa totoo lang, parang sobra na. Napalingon ang quartermaster sa bodega, kung saan si Jiang Yi ay tila isang batang kinikilig habang walang habas na kinukuha ang mga sandata sa estante. Para itong isang matandang ale sa grocery na nagkarga ng isang buong cart ng paninda, habang may kalahating presyong sale, isang nakakatawang eksena, pero wala namang makapigil sa kanya. Napangiti si Zhu Zheng habang marahang sumandal sa kanyang upuan. May bahagyang pang-uyam sa kanyang ekspresyon habang umiiling ng marahan. Talagang namana ng batang to ang kasabihang, kung may pagkakataon, sayang kung hindi mo kukunin, bulong niya sa sarili, natawa ng bahagya. Sige, ibigay niyo na sa kanya ang gusto niya. Sa huli, ang mga ito naman ay karaniwang thermal weapons lang, mga sandatang halos wala ng halaga sa mundong sinira ng apocalypse. Madaling gawin ang mga ito, bakal, pulbura, at kaunting kasanayan sa paggawa. Kung tutuusin, kayang-kaya nilang lumikha ng marami sa mga ito anumang oras. Matapos makuha ang napakalaking dami ng kagamitan, bumalik si Jiang Yi sa kanyang villa sa Area E, handa na para sa kung anumang binabalak niya. Malapit ng opisyal na buuin ni Zhu Zheng ang pangkat na Tengu at ipahayag si Jiang Yi bilang kapitan nito. Ngunit, hindi mahalaga kay Jiang Yi ang mga ganitong formalidad. Wala rin siyang pakialam sa reputasyon ng Blizzard City. Gayunpaman, hindi niya maiwasang mag-alala tungkol sa kalagayan ni Liang Yu. Alam niyang hindi gagalaw ang pamilya Deng laban sa kanya sa ngayon, ngunit dahil sa kanyang likas na pag-ingat, hindi pa rin siya mapalagay. Nang dumating ang alas 9 ng gabi, tumawag si Liang Yu. Agad itong sinagot ni Jiang Yi. Liang Yu, kumusta ka? May nangyari bang kakaiba? Sa kabilang linya, nakatayo si Liang Yu sa gitna ng mahigit isang dosenang tauhan na nakasuot ng puting proteksyon na kasuotan. Sa kanyang likuran, may isang napakalaking asul na eksperimento na kahon. Ang mga tauhan ay abala sa huling yugto ng paghahanda. Naramdaman ni Liang Yu ang pag-aalala ni Jiang Yi, kaya naman napangiti siya ng bahagya. Tapos na ang mga paunang paghahanda. Papasok na ako sa loob ng experimental cabin.
Tatagal ito ng 3 araw at hindi ako makakakontak sa iyo sa panahong iyon. Sandaling natigilan si Jiang Yi. Gusto niyang sabihin ang mag-ingat ka, pero parang hindi ito angkop sa sitwasyon. Matagal siyang nanahimik bago simpleng sinabi, hihintayin kitang bumalik. Ngumiti si Liang Yu. Salamat. Matapos ang maikling pag-uusap, iniabot ni Liang Yu ang kanyang telepono sa isang tauhan, na agad itong inilagay sa isang ligtas na lalagyan. Lumapit naman ang isang babaeng staff at inutusan siyang humiga sa loob ng experimental cabin. Tumango siya at sumunod. Samantala, sa ikalawang palapag, pinapanood nina Deng Yuanbo, Lian Cheng, at ang direktor ng laboratorio ang nangyayari. Lumapit ang direktor kay Deng Yuanbo. Ginoo, sigurado ba kayong kailangan nating gamitin ang high-level source supply para dito? Napakamahal ng eksperimentong ito. Pangalawa na ito sa pagsasanay ng batang master, dagdag pa ng direktor. Nilingon siya ni Deng Yuanbo at may malamig na titig na sumagot, gawin mo lang ang inuutos ko. Sa negosyo, kailangan mong maglabas ng malaking puhunan para masigurong malaki rin ang balik. Hindi tayo maaaring matalo sa Eclipse. May matalim na kislap sa kanyang mga mata nang idagdag niya, at gagamitin ko ang pagkakataong ito upang matukoy kung may espiya sa Blizzard City. Alam ni Jiang Yi na ang pagpapalakas sa isang tulad ni Liang Yu ay mangangailangan ng napakalaking halaga ng enerhiya, pero hindi niya naisip kung gaano ito katindi. Mas malakas ang talento ng isang mutant, mas malaki rin ang kailangang gastusin upang mapalakas ang kanyang kakayahan, lalo na ang pagkawala ng enerhiya sa proseso. Upang mapalakas ang isang mutant na kasinghusay ni Liang Yu, ang kailangang resources ay katumbas ng paglikha ng 10 mutant mula sa investigation team. Ganito ang kabayaran ng pilit na pagpapalakas sa isang binhi na hindi pa handang lumago. Kung hindi ka isang tunay na henyo, ang sapilitang pagpapabilis ng iyong pag-unlad ay maaaring mauwi sa pagkaubos ng iyong potensyal hanggang sa tuluyan kang maubos. Ngunit hindi ito alalahanin ni Liang Yu at Deng Yuanbo. Maraming beses nang sinubok at pinatatag ng mga pagsubok ang kanyang katawan at isipan. Matapos makuha ang kanyang mga armas, bumalik si Jiang Yi sa villa sa area, pagkahiga niya sa kama, mabilis niyang sinilip ang kanyang dimensional space upang suriin ang kagamitang nakuha niya. Pagkatapos, nagtungo siya sa sala kung saan naghihintay si Yang Shinshin. Naupo siya sa tabi nito at sinimulang pag-aralan ang mga estratehiya para labanan ang Eclipse. Hindi siya bihasa sa harapang labanan, ngunit hindi siya baguhan sa mga tunggalian ng malalakas na nilalang. Napakahalaga ng impormasyong nakuha ni Deng Shentong na kahit ang sarili niyang buhay ang naging kapalit. Isang bagay ang tiyak, si Phoenix Yuanren ay isang mabagsik na kalaban. Hindi lang siya immortal, kundi may pambihirang kakayahan din sa malapitan na labanan. Bukod pa rito, may biyaya siya ng isang witch na may kakayahang makita ang hinaharap.
Ang kombinasyong ito ay isang nakakatakot na banta, isang hadlang na kayang sumupil sa kahit sino mang lalaban sa kanya. Pero alam ni Jiang Yi, walang kakayahang walang kahinaan. Ang layunin niya ngayon ay hanapin kung paano mapipigilan si Phoenix Yuanren at ang kanyang pinakamalakas na mutant. Kapag nagawa nila yon, saka pa lang sila makakapagsimula ng opensiba. Sa kabutihang palad, kasalukuyang nasa pagpapahinga ang Eclipse, kaya may sapat pa silang panahon upang maghanda para sa paparating na labanan. Napangiti si Jiang Yi at tinanong si Shinshin, "Shinshin, hulaan mo kung anong ginagawa ng Eclipse ngayon." Matagal nang hindi nagpapakita ang Eclipse, halos isang linggo matapos ang labanan sa Jiangning City. Ang paggamit ng Death of Love ay nagdulot ng matinding kaguluhan na nagpatigil sa mga sistemang pangtelekomunikasyon sa buong Jiangnan. Dahil dito, imposibleng matunton kung nasaan sila ngayon. Pero isang bagay ang tiyak, babalik ang Eclipse. Hindi sila magtataya ng ganoon kalaking panganib sa pagtawid ng dagat kung wala silang balak na bumalik. Naniniwala si Jiang Yi na ang pag-unawa sa kilos at galaw ng kanilang kalaban ang susi sa tamang paghahanda para sa paparating na labanan. Umupo si Yang Shinshin ng relax, ngunit ang kanyang boses ay nanatiling kalmado. Sa huling labanan, 5 sa kanila ang namatay. Natalo sila at nabigo ang paglusob nila sa Jiangnan. Sandali siyang tumigil bago nagpatuloy, ngayon ay may malalim na pag-isip sa kanyang tono. Pero kung susuriin natin ang lakas ng magkabilang panig, hindi rin natin masasabi na ganap tayong nanalo. Malakas ang Jiangnan region, at kahit bumagsak ang God Team, may iba pa silang pwedeng sandalan. Samantalang ang Eclipse, wala silang ganoong kaluwagan. Hindi nila basta-basta maitatayo ulit ang kanilang puwersa. Tumango si Jiang Yi, nauunawaan ang kanyang punto. Sa tingin mo, ano ang susunod nilang gagawin? Nagningning ang mga mata ni Yang Shinshin, parang madilim na mga bituin, habang nakatingin siya kay Jiang Yi. Sa palagay ko, magdadala sila ng mga reinforcement. Hindi na sila babalik ng mag-isa. Nagyakap ng bisig si Jiang Yi, lumalim ang kanyang titig. Reinforcement. Sa mga kasamahan nila sa Neon? Ayon sa nakalap nilang impormasyon, ang Eclipse ay binubuo ng isang elite team na walang direktang kaalyado. Pero bilang isang puwersang lumapag sa labas, malamang na may makasalubong silang mga grupo na may parehong layunin. Sa kaguluhang idinulot nila sa Jiangnan, hindi malabong may iba pang mga grupo ang matukso na sumali sa kanila upang makakuha ng kapangyarihan. Tumango si Yang Shinshin. Sa susunod, maaaring manggaling kahit saan ang mga kalaban natin. Malaki na ang ipinagbago ng sitwasyon, lalo na sa Timog Silangan. Bahagya siyang yumuko, ang kanyang tinig ay nagbago sa pagiging seryoso. Mula nang dumating ang Ice Age, hindi na muling naging pareho ang mundo. Ang Huaxu Country ay nananatiling matatag at may pinakamalakas na puwersa, pero karamihan sa Timog Silangan ay nagkakagulo. Maraming maliliit na bansa roon ang hindi kasing yaman ng malalaking rehiyon, at unti-unti silang bumagsak. Nagpatuloy siya, bumigat ang kanyang mga mata.
Kung tama ang hinala ko, nasa kaguluhan ngayon ang timog silangang rehiyon at ang katimugang dagat. Lumalakas ang mga pribadong grupong militar, at malaki ang posibilidad na makialam sila, o kaya naman ay maakit ng impluwensya ng Eclipse. Napabuntong hininga si Jiang Yi, may bahid ng inis sa kanyang tinig. Ayoko sa mga ahas, insekto, daga, at langgam na yan. Hindi sila delikado ng paisa-isa, pero kapag nagsama-sama, kaya nilang gawing impyerno ang buhay ng isang tao. Umiling siya, sinusubukang pakalmahin ang kanyang isip. Habang iniisip niya ang susunod na hakbang sa laban kontra Eclipse, hindi rin mapakali ang Blizzard City. Sa ilalim ng katahimikan, unti-unting tumitindi ang tensyon. Lahat sa Blizzard City ay nakatuon ang pansin sa Eclipse. Para sa karaniwang mamamayan, ang Eclipse ay isang kahihiyang kailangang burahin sa pamamagitan ng dugo. Pero para sa iba't ibang paksyon sa Blizzard City, ito ay isang labanan para sa kapangyarihan. Alam ng lahat na ang pagdurog sa Eclipse ay magbibigay ng malaking prestihiyo at magpapalakas sa kanilang impluwensya. Dahil dito, tinawag ni Zhu Zheng ang isang pagpupulong kasama ang lahat ng matataas na opisyal ng Blizzard City. Ang layunin ng pulong ay upang planuhin ang susunod na opensiba laban sa Eclipse. Kinabukasan, naging abala ang command center ng labanan. Maraming tao ang dumalo sa pagpupulong, kabilang ang lahat ng mahahalagang personalidad sa Blizzard City. Hindi lang sina Zhu Zheng at Tu Yunli ang naroon, kundi pati na rin ang ilang mid-level at high-level na mga opisyal. Ang silid pulong na karaniwang para lamang sa matataas na opisyal ay napuno ng daan-daang tao, isang bihirang pangyayari sa kasaysayan ng Blizzard City. Dumating si Jiang Yi kasama si Yang Shinshin. Bagamat hindi kilala ang kanyang pangalan sa lungsod, ang katotohanang napatay niya ang apat na miyembro ng Eclipse sa huling misyon ay nakatawag pansin sa ilang tao. Ngunit, pagpasok niya sa silid, kakaunti lang ang lumapit upang batiin siya. Pinakamadalas ay isang tango o isang formal na ngiti lang ang natanggap niya. Pagkatapos ng lahat, si Jiang Yi ay isang dayuhan mula sa labas ng lungsod. Ito ang dahilan kung bakit mahirap para sa kanya na makapasok sa matibay na bilog ng Yuan sa Blizzard City. Hindi iyon alintana ni Jiang Yi. Hindi rin naman niya gusto ang pakikisalamuha sa mga taong ito, kaya mas mabuti nang hindi na siya abalahin. Ngunit napansin niyang may dalawang grupo ang kapansin-pansing nangingibabaw sa loob ng silid. Ang isa ay nakapalibot kay Tuyun Li, ang direktor ng operasyon. Palaging nakasuot ng uniporme militar si Tuyun Li, kalahati ng kanyang mukha ay natatakpan ng kanyang mataas na kwelyo, na lalong nagpapalakas sa kanyang misteryosong presensya. Ang ikalawang grupo ay ang Samsara Team, na pinamumunuan ni Gao Changkong.
Parehong napapaligiran ng maraming tao ang dalawang grupo, mainit ang usapan tungkol sa kung paano sila makikinabang sa pagbagsak ng Eclipse. Minister Tu, buo ang suporta namin sa iyo sa operasyong ito laban sa Eclipse. Mas malakas ka kaysa sa mga investigation captains. Kung hindi, bakit ikaw ang namamahala sa depensa ng Blizzard City? Ang problema lang ay mas madaling nakukuha ng mga investigation teams ang kredito. Sa tingin ba nila mas mahina ka kaysa sa kanila? Napakahalaga ng operasyong ito laban sa Eclipse para sa Jiangnan Region. Bilang isa sa pinakamalalakas na puwersang pandigma, dapat kayong kumilos upang matiyak ang tagumpay. Ako na ang makikipag-usap kay Zhu Shuai, sagot ni Tu Yunli, ang kanyang tinig ay kalmado at walang bahid ng emosyon. Pinalilibutan siya ng ilang matataas na opisyal mula sa Blizzard City, kabilang ang mga pinuno ng administrasyon at kagawaran ng pananalapi. Ngunit tulad ng dati, hindi mahilig sa mahabang usapan si Tu Yunli. Ang kanyang ekspresyon ay nanatiling malamig at hindi matukoy ang emosyon. Tumango lamang siya bilang pagbati at nagbigay ng maikling pasasalamat. Sa kabilang banda, pumasok si Gao Changkong kasama ang dalawa niyang vice captain, sina Jiu Shen at Guman. Kung ikukumpara kay Tu Yunli, mas maraming tao ang nakapalibot kay Gao Changkong. Mas malawak ang kanyang social circle, at mas madaling lapitan ang kanyang personalidad. Si Gao Changkong ay kilala sa kanyang mabuting pakikitungo at pagiging palakaibigan. Sa gitna at mas mababang antas ng Blizzard City, walang kapantay ang kanyang impluensya. Bagamat may mga babaeng mas naakit kay Deng Shentong, ang anak mayamang tagapagmana ng isang maimpluwensyang pamilya, hindi maitatangging napakapopular ni Gao Changkong. Halos lahat sa Blizzard City ay may respeto sa kanya. Kapitan Gao, bati ng isa sa mga kinatawan ng isang sumusuportang paksyon, nakangiti. Malaki ang responsibilidad mo sa operasyong ito, pero alam kong kakayanin mo ito. Kapag nagtagumpay ka, kahit galing ka sa simpleng pinagmulan, akyat ka sa tuktok. Sa tagumpay mo at sa aming suporta, hindi magtatagal at makakapasok ka sa pinakasentro ng kapangyarihan sa Blizzard City. Bahagyang napahiya si Gao Changkong sa mga papuri, ngunit nanatili siyang mapagkumbaba. Nako, biro lang kayo ng biro, sagot niya ng may magalang na ngiti. Ako, si Gao Changkong, ay walang ibang hangarin. Bilang isang sundalo, ang tungkulin ko ay protektahan ang kaligtasan ng Jiangnan Region at panatilihin ang dangal nito. Ngunit nang banggitin niya ang Eclipse, biglang naging seryoso ang kanyang ekspresyon. Dahil dito, wawasakin ko ang sinumang haharang sa aming landas, walang awa. Mabilis na nagningning ang kanyang mga mata, puno ng matalim na determinasyon. Natuwa ang mga kinatawan mula sa iba't ibang paksyon. Nagpalitan sila ng mga tango ng pagsang-ayon at ngumiti sa kanyang sagot. Samantala, dumating ng maaga si Jiang Yi, kaya nakahanap siya ng magandang pwesto upang maghintay sa iba. Ilang sandali ang lumipas, at sinipat ni Gao Changkong ang loob ng venue. Pagkakita niya kay Jiang Yi, mabilis niyang binati ito ng may malapad na ngiti. Uy, Jiang Yi, bakit mag-isa ka lang dyan?
Hanggang dito na muna magtatapos ang ating kwento para sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi niyo ma-miss ang mga updates. Babalik ako bukas para sa isa pang kapanapanabik na episode. Hanggang sa muli, ingat kayo at tandaan, ang lahat ng problema ay may solusyon, at huwag mo nang paabutin pa sa Raffy Tulfo in Action.